Ayan. Gawa tayo ng, ayan guys, yung ating gagawin juice for today's video. Siyempre, ano na natin. Ayan. Dire-diretso na yan siya. Maulan. Ayan. Uy, may mahaba pang. So, dito guys, hindi kami gumagamit ng gloves. Kasi, hindi naman kami maarte. Hindi naman maarte yung amo ko guys. Normal lang. Ganun talaga. Basta mabait, mabait. Kayo, huwag kayong seryoso ha. Kailangan happy lang tayo. Happy lang. Huwag masyadong sad. Kahit busy ka sa trabaho. Makakalbo kayo guys pag masyado kayong seryoso sa buhay. Yan yung machine namin. Hindi na bibili ng juice kasi meron na kaming ganito. Ganun lang kasimple guys. Ayan na, lumabas na yung tubig. Pakita ko sa inyo. Ayan na. So, kailangan hindi siya puno masyado. Kasi ilalagay natin sa freezer. Yan ang pinagkakabalahan ni Miss Jen. Kapag mami ka na, sure, busy ka talaga. Pero kailangan maging happy ka lang sa trabaho mo para mapanatag ang loob mo. Pangalawang bote. Meron tatlong bote tayong gagawin, tatlong bote. Yes. Si sticker ng may kale, may corn, may lemon, may celery, ayan. Cucumber guys.
Ayan, nahulog na. Meron ditong mata, kaya ingat-ingat lang pag may time. Ito yung mga pang-refreshing na inumin. Walang chemical. Walang halong chemical. No, natural. Hindi plastic. Maganda yung natural guys ha. Hindi yung plastic. Yung normal lang na ugali. Punta na sa, yung pag-uugali na punta na sa prutas. Ayan, di ba? Mabilis lang. Ayan. Oops! Ayan, dalawang bote na tayo. Meron na tayo panglagay sa freezer for next week. Ayan, bilisan ko na yung paggawa ng video at maulan na guys. O, diba? Mabilis lang. Salamat sa panonood at pagsubaybay sa aking YT channel, Guys Ghiem Vlog. Ayan guys, pangatlong bote na tayo. This is Bright Ice Juice. Pineapple, carrots, and parsley. Tatlong bagay lang siya. Makakainom ka na ng fresh na juice. Walang chemical, walang halong chemical to guys. 1 1/2 cup of pineapple and parsley. At saka tatlong malaking carrots. So, yun lang po ang ingredients nito guys. Ingredients. So, isasalang na natin sa ano, sa makina. Siyempre guys, huwag kalimutang mag-like and subscribe. Like and share po for my YouTube channels. Mag-comment lang po kayo para mabigyan ko po kayo ng extra bananas. Busy tayo guys, pero laban lang tayo sa buhay. Huwag tayo mawalan ng pag-asa. Dahil ito lang ang paraan para tayo ay Kumita sa wala yung amo, nakakagawa pa tayo ng video. Mahirap ang buhay pero laban lang. So, try lang. Try and try until you succeed. Walang mahirap basta ginusto mo lang. Love you 24,400 subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yung mga nagla-like and subscribe pa lang, nag-share, maraming salamat. Sa aking mga bagong friendship, maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-comment lang po kayo para kayo ay mayakap ni Jen. Yakapin ko kayo ng mahigpit. Busy tayo sa umaga, sa hapon. Sa gabi naman, kung hindi naman tayo makapagbisita sa inyo. Diba? Ganun lang po tayo mga Pinoy. Madiskarte. Yan. Masarap to guys. Siguro, yummy yummy talaga. Yummy, yummy. Titikman natin kung masarap. Kuha tayo ng baso. Try natin kung masarap ba. Tipid muna tayo. Sarap. Number one. Yan guys, ang walang halong chemical na pag inumin. Ayan guys. Yan. Nakagawa ako ng tatlong bote. Pang-apat to maliit. So, di ba ganun lang guys kasimple ang paggawa ng, siguro ito papainom ko na sa amo ko bukas. So, ayan. Mayroon na tayong nagawang apat na bote. Ayan na guys. Ito ilalagay ito full by inumin niya bukas, linggo. Ito naman. Inumin niya sa Next day. So, marami na tayong nagawa guys, apat na bote. So, maraming salamat guys and thank you for watching. Have a nice day. <laughs> Maraming salamat sa inyong lahat, yung mga susuporta at nakasuporta na sa akin. Maraming salamat guys. Happy 24K. 24,400 subscriber na tayo. So, pwede na tayong magpagatas or magpakape. Kaso wala pa ako guys sahod. Na-stranded yung aking ads. Na yung sahod pala. Nawalan ako ng sahod. So, ganun lang guys. Walang forever. Gaya din na yan magjowa guys. Kahit na kayo na ay hindi pa pala kayo. Charot lang, bye-bye! Thank you for watching. Hi mga langga, kumusta? Happy weekend everyone! Ano, nandito na naman tayo sa ating trono karon. <laughs> So guys, ayan, weekend. Naghihintay ako ng pagkain. So, enjoy lang natin ang weekend natin for today's video. Siyempre, pakita ko sa inyo guys, may event siguro dito. So, maingay. Ayan naman guys, may event siguro mamaya dito kasi mayroong mga ano. So, ganun talaga guys pag weekend. Weekend talaga is enjoying life minsan. Maingay talaga pag sa mall tayo. So, alam nyo, hindi na talaga ako nakapag-supply kasi nag-sombrero lang ako guys. Pero okay pa naman yung buhok ko. Hindi pa naman siya halatang walang suklay. Walang suklay ang person. O, di ba? Busy-busy talaga sa trabaho kaya hindi na makapag-suklay. Pero guys, kahit wala tayong suklay, hindi natin makakalimutan magsombrero at saka yung ano, kasi mainit ngayon. Siyempre yung ating salamin. Yan na yung bago kong jowa ngayon. Kayo ba, may bago ba kayong jowa? Oh guys, ano na to? Ilang buwan na tong jowa ko? 3 months ago na. O, di ba? 3 months ago na yung aking jowa. Maganda ba? Pogi ba? <laughs> Charot lang guys. Siyempre, maganda yun ng ano natin, yung ngiti natin. Kasi siyempre maganda na yung ngipin natin. Di ba? Yung ngipin natin is bagong linis yan, yarn. <laughs> Every 6 months ako guys nagpapa ano ng ngipin ko, libre ng amo ko yan. Kaya maganda yung ngipin natin. Kahit wala tayong jowa, syempre, kailangan medyo presentable naman yung ating ngipin. Ngipin na lang ang titingnan nyo, hindi na yung mukha ko. O, diba? Thank you for watching guys. Have a nice weekend everyone. At naghihintay ako ng pagkain. So maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel guys, no? Kay sa aking YouTube channel, Ghiem Kitchen. May bago ako guys na YouTube. Kung hindi na ako ma-monetize sa aking main, sa Ghiem Vlog ko, wala tayong magagawa. Siyempre walang forever. So kaya guys, alam nyo, ang pag-YouTube ay minsan hindi natin alam na magiging okay ba for life. Hindi talaga magiging for life. Kasi ang mag-asawa nga, matagal nang kinasal, naghihiwalay pa rin, di ba? Yung YouTube pa kaya. Yung jowa nga na matagal na naghiwalay pa rin, di ba? Kaya ganun lang ang pag-YouTube, walang forever. Bye! Thank you so much! Have a nice weekend, everyone, and God bless everyone! Thank you for watching! This is Ghiem Vlog. Nagsasabing mag-iingat po tayong lahat at maingay po dito sa mall. Ayan, andyan na yung aking amo ko. Bye! <laughs>